Sa mga tol, nandito tayo para i-review ang Ethiopia Sidamo roasted by Zone Out Coffee Roaster. Ang variety ng Ethiopia Sidamo ay heirloom. Elevation niya is from one thousand five hundred to two thousand two hundred meters above sea level. So, ang process niya is natural process. Notes is malty sugar, nuts, pistachio, fruits, and creamy body. Nung seven days nito, na-try ko na i-brew siya. So, ang natikman nating lasa nun is parang yung aftertaste niya, parang uminom ka ng craft beer. Medyo merong, meron siyang pait ng beer na malalasahan ka. Tapos, ang body nito, sobrang creamy talaga. May nakuha rin kaming fruity notes, lalo nung ginawa namin siyang long black. So, solid tong kape na to, roasted ni Sir R V. The best to bro, sarap. So, testing natin. Grind muna tayo ng eighteen grams. Gamitin natin grinder is Easy-Presso. eighteen, sakto. So, ang grind size natin dito is three point two. Gamitin natin yung machine natin. Pinapainit ko lang konti. At simpleng machine siya from Expo Bar. Office Pulser heat exchanger machine. So, naglagay din tayo ng gauge galing sa Expo Bar Leva. Pero tago siya. Hindi ko siya nabubutasan. Zero natin para sealed lang. Ayan. Itong machine, tinago lang natin bar gauge. Ayan. So, currently ten bars. Yung ten bars ni Expo Bar Pulser tsaka Expo Bar Control. Yun na yung parang nine bars niya. So, ayan. Ayan, para hindi nyo na itaktak yung Easy-Presso nyo, basta magnetic siya kagaya ng K-Max, pwede nyo namang turn na lang ng ganyan dahil sa magnet. Parang tinataktak nyo na rin. Ayan, lagay natin. Naartehan natin konti. Pero pwede naman kahit di nyo nagamitan ng W D T. Suwabe lang din naman yun. One hand brewing. Distribute natin. So ito, natamp na natin. Itong Expo Bar Pulser, magpe-pre-infuse siya. Unlike sa iba, rekta na. Ito kasi yung E sixty-one din siya na group head. Magpe-pre-infuse siya. Iba yung sa head. May pinagkaiba siya sa normal na E sixty-one group head.
Ayan. So, out natin is forty-five. So, ito na yung output ng kape. Ethiopia Sidamo. Ayan. So, since wala tayong kutsara, ito na lang. Muna natin. Masarap. Solid to, Sir R V. Yung aroma niya, yung may pagka-fruity. Yun, yung aftertaste talaga. Solid, parang umiinom ng yung aftertaste ng craft beer. Pag inom mo ng craft beer, yung kung paano yun mag-penetrate sa dila. Creamy body. The best na coffee to. Espresso shot, solid. Tamis. So, hindi man tayo gaano technical dito. So, kung magpe-prepare kayo, pwede nyong gayahin yung ginawa ko. Grind lang kayo ng ganun. Depende naman kasi. Tikman nyo lang yung gusto nyong kape, kung ano yung masarap para sa inyo. So, kahit, kahit anong klaseng timpla pa yan. Basta nasa-satisfy ka. So, ayun mga tol, thank you sa panonood. Kita-kits sa Soma Market at sa online soon. Ito nga pala yung Ethiopia Sidamo by Zone Out Coffee Roasters. Hanggang sa susunod na review. Maraming salamat. Cheers! Swabe.